Yun pala guys, good morning. Uh, kahapon eh dumating tayo rito. So dala-dala natin itong mga ano, pinunlang mangga mula sa puerto. Tsaka ito yung langka. So ililipat lang natin siya ng, ng lagayan, bababa natin. Dito natin siya ilalagay. Yan, dito natin ilalagay guys. So since na bakante naman, kasi ito kukunin ko na ito bukas, i-deliver na yan. So dito muna natin ilalapag kasi malaki naman ang area. Ito may mga inano akong tubo. Tsaka Madre de Agua. So mga nabuhay na. Yung tubo eh ang bilis mag ano, suhi. Ayan oh. Yan. Tapos yung Madre de Agua ay may mga suhi na rin. Ayan oh. Yan. Ito. Yung iba, ayan oh. Meron na rin yan ya. Ito. Ayan. Yun. So buhay na rin. Ah, thanks God at nakapabuhay tayo ng ano. Kasi nakailang tanim na ako nito guys. Oh, ayan oh. Nakailang tanim na ako nito, eh, hindi nabubuhay. So ginatong ko, ginanito ko muna. Para naman at least kahit papaano eh mabuhayan tayo. So itong kalamansi, pinangtanggalan ko ng bunga para mabilis mag ano, mag tag nito. Ayan oh. Yan. Mabilis mag ano ulit, magsuhi, magdahon. So namumulaklak na rin. Kaya kailangan ma-deliver na to kasi para ma-transfer na nila. So ang destinasyon nito ay sa Bato-Bato. Ang dami ng ugat ng iba eh, oh. Sobrahan na nga ito sa kuan eh. Kaya kailangan ma-deliver na ito. So yun, ito yung aking ano, uh, suha. Suha ako guys, adoy kinain ng uod. Sana kayong uod na yan. At makain din. <laughs> So ayan, uh, two, four, six, pitong piraso. Ito nagsuhi na rin, no. No, kinain kasi ng uod to guys eh. Ang talbos niya, so nagsuhi na rin. Ayan. Tapos meron akong ano, yung binili natin nakaraan na kuan. Sayang nga, na failure. Pero ito, panibago tayo ulit. Sitaria. Yan.
Siya. So dito ko na muna tinransfer para ano, kasi kung doon mapupuntahan ng kambing, makakain siya at makakain. So nilipat ko muna dito. So meron tayong anim na puno. Pero ito pag dumami na eh, kasi ito parang style tanglad to guys eh. So ang gagawin natin ito eh, ano natin, isisipirit natin yan pag kumapal na. So yun, yung ano, mangga doon sa kalangka, ilipat muna natin dito para madiligan na. Yun lang. Magandang umaga. Happy farming!